For today's video, Sunday nga ngayon, for the linis ang ganap natin ngayon. So maglilinis nga tayo ng kusina.
Nice!
So ito nga, binaklas ko na tong mga condiments dito dahil nga lilinisin ko tong rack na to dahil medyo matagal-tagal na rin siyang hindi nalilinis, medyo maalikabok na rin siya. So umpisa na natin dito, let's go! Every week nga namin nililinis yan, pero mga nakaraan na hindi nga namin to nagawa dahil sobrang busy namin, dumaan ng mga Christmas party, marami sa amin nagpa-event ng December.
Sana all nakapag-Christmas party na.
At ayan na nga, natanggal ko na sila. So umpisa na natin linisin yan. Siyempre wawalisan na muna natin yan, hahanapin ko muna yung walis. At nang makita ko na nga yung walis doon sa kabilang bahay, ay S T sa kabila namin, inumpisahan ko na nga walisin to. So tinanggal ko muna nga yung mga agiw-agiw dito sa pader namin, kasi nga inaagiw-agiw na siya. Nang matanggal ko na nga yung mga alikabok, ito na nga, inumpisahan ko na yung pagpunas-punas dito. So pinunas-punasan ko na nga muna yan lahat para matanggal na talaga yung mga alikabok niya. Pero hindi naman siya talaga marumi dahil nga nalilinis din namin yan every week. So hindi lang namin yan nalinis kasi nag-busy kami. So two weeks namin siya hindi nagawa. Kaya ito binalikan namin siya. At so ayun, habang naglilinis ako dito sa kabila at si Chef Otit naman ay naglilinis na rin dito sa kabila. So siya, siya nang bahala doon, hati nga kami ng ginagawa. At nang matapos na nga ako nito, tapos kong linisin, so ito na nga, binalik ko na yung mga dapat ibalik. So kailangan organize na to para mas maganda na tignan, masarap tignan, maganda sa mata pag nakita namin, madali na lang kunin. At so ayun, natapos na natin, naka-organize na siya. So lipat naman tayo sa isa nating gagawin. Doon naman nga tayo sa kabila, dito tayo sa may chimenea. At ayun na nga, dito na tayo sa may chimenea o sa exhaust fan. Dito nga tayo mag-uumpisa ulit maglinis. So mabilisan na lang to, panoorin nyo na lang, music muna tayo.